Hindi.
Hindi.
Ang kalahati doon.
Hindi.
Kalahati nga.
Hindi ako utang yan.
Tatlong bote lang bayaran mo.
Ang gago siya, sabihan mo siya doon. Yung mga pangalawa.
Sabi nga ni Oyay eh. Ano gago?
Hindi. Pangalawang, pangalawang, utos, utos.
Baka na ka dyan. Utos ka ng utos dun eh.
Ako na utusan mo. Hindi ako sabi na hindi niya.
Sa una, ita,
Sabi sa akin, Jen.
Oo, sa una.
Sa una na huli.
Bayaran mo kahit two hundred plus to.
Sorry. Ah, hindi ko bayad yan. Kasabot namin yung ni nanay ni Oo!
Dalawa yung baklak nun eh.
Eh, sige, ako na lang magbabayad.
Tutulog na ko yan eh.
Kasi ang utang niya talaga lahat.
Puro utos ka ng utos.
Utos, utos.
Lahat-lahat ng utang niya.
Ah, akyat baba, natulog na ako eh. Siya, may dala pa sa
seven hundred na yan. seven hundred.
Bali, tatlong bote lang bayaran mo, tatay. Tatlong bote lang bayaran mo, tay.
Pero utos ka sa kanya, hindi.
Hindi ako utos yung pangalawang utos.
Yung sa sila nung una.
Si Tuloy.
Tatlong bote nga lang bayaran mo.
Pero yung pangalawa, yun yun eh.
Eh, ikaw pala nag-utos eh. Ikaw nag-utos.
Eh, si Edoy pala nag-utos eh.
Tatlong bote lang bayaran mo.
Ako yung inatusan.
Eh.
Putang ina eh.
Yung kalahati, hatiin nyo, di tatlo lang.
Huwag siyang magantay yung makasama ko dun.
Magkano lang?
Sarap-sarap ng inom namin dito.
Babalik ka sa Bilibid. Putay na.
Magkano yan? Tatlo.
Galing Bilibid pala to. Putay na. Huwag yung ganun to.
Gago siya eh. Di, walang kamalay-malay nga kahit ako yung pangalawa niyang Na anim eh.
O sige. Ako na lang ang nag-utos.
Yan.
Pagbaba ko, dito na
Putek na.
Pinag pinagbibigay niya yung kalahati niya, tapos magugulat siya sa utang yung seven hundred plus.
Kasama yelo.
Kalukuhan yan.
Ano ate?
eight hundred daw, sabi.
Eh, kulang. Ilan na lang yung, ano eh, eight hundred talaga.
O, eight hundred.
Lahat-lahat yung utang niya.
seven, seven, seventy-seven.
seventy-seven.
Binawasan na naman. seven seven na naman.
seven, seventy-seven. Puta, parang inano nyo ng seven seven dyan ah. Ayun oh.
I-qualified niya yun.
Wala, nagalit ah.
I-deliver na tayo yung ano, ano block niya. Ito yung simento pa.
Paano kasi, five hundred lang kasi yung binigay niya. Dapat binigay niya seven hundred plus.
Nagpunta kayo doon? Kaya Johnny?
seven hundred plus.
Oo, seven hundred plus yung utang niya eh.
Eh, tatay, paano na yung tatay? Bayaran na rin.
Yung tatlo lang, babayaran ni tatay yun.
Tama na lang yan, five hundred.
Hindi, hindi kasali yun yung una nila doon sa utang ni Kuya na, ano, seven hundred.
Yung iba nga umalis dito, hindi nagbabayad. Si Oy, nagbabayad ko.
Ang maganda niya, kung magkano ang isi-share ni
oh, Siya na lang bahala sa tatay.
Oo, bumigay na siya doon.
O,
O, para malaman kung magkano ang tira pa doon.
Oo.
Wala nang problema sa tatay doon. Wala nang problema sa tatay. Tatlong buti lang bayaran ng tatay, okay na.
Kaya nga, saka, kung magkano ang tira, di Kuya pa yung kung Kuya.
Pero may babayaran Yun na.
Na. Kaya na yun.
Yun nga. Ay, ayaw
Kung magkita-kita pa.
Magkita pa yun. Kasi nandito.
Baka siguro ay nag-utos nun.
Sabihin mo doon, ito yung natira, yay, kasi yung binayaran
Oo,
Sabi ko kay ate, ipadala mo yung lista kay...
Si Uyay, walang problema.
Sa kanila.
Magbabayad si Uyay.
Si Uyay, magbabayad si Uyay eh.
Oo.
Kaya itong tira kasi tatay, tatlong bote lang yun sa inyo kasi tag- tatlo kayo nung kalahati.
Uyay, hindi, kuwan.
No, no,
Basta ang naalala na siguro kasi Nuyay na hindi pa ganong lasing,
Lasing na kasi siya eh.
Yung una.
yung mag-share sila.
Oo.
O, yun na lang siguro naalala.
Yung, pero yung pangalawa puta na, si Uyay, nang pinamigay yung bote.
Oo.
Sinabihan ko ayan, sabi ko, Yay, kumuha ka pa daw kako doon, pinamigay mo kako sa mga tao doon na nagagawa sa dike, tapos yung iba kako, pag uwi mo daw doon sa atin, binuhos mo pa daw kako.
Pinabigay? Eh ako hindi ako yung nabigyan ah.
Ay,
Eh sa sobrang lasing.
Di niya na alam yun.
sus, kay ano?
Ay, di niya na alam yun.
Di niya na, di niya na
Kay Scooby niya binigay.
No, ayun nga, yun yung
Ah.
alam yun.
Kay
anim, yung
Di nga niya na
Scooby.
pangalawa.
daw alam, di na niya daw niya alam eh.
Di niya na alam yun eh.
Kay Scooby niya binigay yung ano, yung dalawa eh.
Yun, kaya sabi ni ate, kaya sabi ni ate, seven hundred plus lahat-lahat, kasama na yun.
Sasama mo pa ako dyan sa video na yan, ha? Makita yan kang ano ko, kang...
Bale, seven hundred eh. Kulang pa siya, konti na lang.
Oh, sige, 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 oh.
Konti na lang kulang.
Kasi ano na lang kulang niya, mga fifty.
Ngayon tayo mag-ambagan.
Oh, <laughs> ayan.
Oh.
two hundred plus lang.
Ayan, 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 ayan yung magsasagot. Ayan o, ayan, ayan.
Ayan, yan, yan. Ito, pasimuno.
Ah, ayan ang magsasagot. Yung nagawa.
Oh, ikaw daw ang nag-utos kay Uyay ah.
Inom-inom na siya, hindi niya alam ginagawa.
Ikaw daw ang nag-utos kay Uyay na bumili ng alak.
Yan yung bumili, oh, yan yung uminom ng isang bote kay Uyay.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Ayan, yan. Ayan ang pasimuno. Puro alak.
Oh. Ay, ito, ito, ito. Dito na kayo, ito alak oh.
Tapos ngayon eh, ba- oras ng bayaran, ayaw nyo magbayad.
Puno na oh. Ayan oh, dyan na kayo, puno oh.
Yan, mga lasinggero kayo ha.
Sinabi, tinanong ko doon ng ate niya, bakit mo ba? Eh, ewan ko, parang nag-iinggitan yung dalawang magbilas eh. Ewan ko doon.
Diba no?
Sabi. Sabi ko, parang nag-iinggitan yung dalawang magbilas eh.
Yan.
Sabi Michelle, sabi Michelle, ano nag-iinggitan doon? Ewan ko doon. Eh, yun ang sabi ni Gino, yung sa pag, pagbili doon ng ulam eh, ewan ko sa kanilang dalawa.
Ikaw, ikaw may dahilan eh. Ayun.
Tapos eh, minsan daw sa pagbili ng gas, yung sabi.
Ito. Ito, bago. Diyan may kwento.
Ay, yun na nga.
Maniniwala yan.
Tawa ng tawa nga si ano eh. Ang tawa ng tawa nga si, si Nicole eh.
Ay, bago.
Oo nga. Bahala ka. Bakit yung sinabi ko?
Maniniwala yan sa'yo.
Sabi ko, ko.
Hindi ka magdadalawang salita dyan.
Kasi parang nag-iinggitan silang dalawa eh.
O sige, huwag kayo maniniwala kay Waray, sa akin kayo maniwala.
Puro ka kabulastugan na lang.
Wala na si Diego.
Oo nga, eh, sinabi ko nga eh.
Wala na si Diego, dapat yung kay Diego.
Ayun, bago. Oo, bago.
Sabi nga ni Michelle, bakit gano'n eh?
Bagong luma.
Babait naman nila. O, adyan si Michelle, oh. Tanungin mo doon oh. Kala mo ha.
Doon kay Diego, ikwento nyo.
Ikaw ang dahilan, sabi ng babae.
Yun, yun.
Bago
Kay
Yung
umalis, ikaw ang
Diego.
ano,
dahilan daw.
Ah, alam mo, kaya umalis yung, yung bilas ni
Kay Diego may kwento.
Ikaw ang dahilan eh.
Waray dahil sa'yo, bebe.
Nasar labi.
O, oh, ito ah, itong walang itong walang kabulastugan.
Kasi,
Ikaw, magkano bibigay mo sa akin para sa mga sa mga bata diyan lansangan, sa charity natin?
Ah, yan, yan. Oo.
dahil kay bebe yun eh.
Kalahati.
Sahod ko pala.
Binubusuhan kasi sa C R eh.
Charity po.
Sa akin, ibibigay ko na ang kabuuan niya sahod ko ngayon.
Kalahati lang muna sa akin babayad ng
Eh, kawawa ng mga bata ng lansangan dyan, nakikita ko eh, nagugutom.
Yung maakyat sa jeep?
Okay na, kung ay kung ganyan niya, maghiwalay na tayo. Lumalala ang kwentuhan eh.
Ibibigay ko yung sahod ko, eh.
Magriwalaya. Magriwalaya na daw.
Nambubuso kasi si bebe. Yan, umalis tuloy.
Ibibigay ko yung sahod ko sa mga bata niya ng sangan eh. Nagugutom, kawawa eh.
Ibigay mo.
Bigay mo na.
Sa'yo, Ray, magbibigay ka sa charity, Ray? Magbibigay ka?
Sa akin mo lang ibigay kasi tatlong araw lang pasok ko.
Wag, palabasa kasi mga wala kayong pusong mamon. Mga baliw kasi kayo.
Pinapagalit mo pa si tatay, pababayarin niyo pang ininom.
Asa na? Asa na?
<laughs> Nabayad na tuloy.
Umalis na?
<laughs>
Eh, binayaran tuloy lahat.
Nagbibisaya na nga eh.
Utang.
<laughs>
Basta wala na siya problema, tatlong bayaran niya. Wala na siya problema.
Mahirap pa naman yun mga ano kagad si tatay, makaintindi. Kasi magugulo, naguguluhan yun sa kwento na yun na yung pang, dalawang hati sila eh.
Oo, hirap intindihin nga.
Doon naguguluhan yan. Kaya ang, ang kinikwento lang ni tatay, yung una hati kami, pero yung pangalawa, hindi na, hindi na nakakano yan. Kailangan paliwanag mo ng maayos sa kanya eh.
Wala eh. Tulog na ata si tatay eh.
Tulog yun eh. Kaya ayaw niya magbayad nga, sabi niya. Magbabayad siya nung hati sila. Babayaran yun doon ngayon.
Ang madaling, ang madaling kwintara dyan,
Ngayon, may tira pa rin doon si Uyay. Yan yung, ano,
Tatlo bayaran niya.
kung ilan ang tighatian nila, kung ilang bote, o, halimbawa anim, di tag tatlo
hindi.
Tatlo lang.
sila, o, di pakwintahan niya doon kung magkano ang tatlo.
Tatlong bote lang bayaran niya.
Papayag pa yun si Uyay, kung tira dyan, kung may tira pa.
seventy. Oo, papayag yun.
Hindi man kung si Uyay nakausap eh.
Oh.
Pera na.
Ah, may pare.
Hindi mabigat nakausap si Uyay.
Buti di ako pupunta dyan.
Sabihin mo lang, yay, may tira ka pa daw doon pala eh.
May tira, oo. Pa, tapos padala yung papel. May sinabi ni ate yan, pa, ibibigay niya naman yung papel.
Saan ba may utang si Uyay?
Baba.
Diyan lang, kay ate.
Kantin.
Kanten?
Hmm.
Oo. Eh, sabi ni ate kasi, pang ano niya daw yun eh.
Eh, kanta kang kuwan ni Delpino, gago siya, gago ka, gago sa'yo.
Pambili. Dagdag.
<laughs>
Gago kayong lahat. Meron din, bag mo, hindi iniwan mo lang.
Damit ang laman.